Hi guys, good afternoon. Pasyalan muna natin guys yung palayan natin dito sa amin, no? Tingnan natin kung kailan ito ma-harvest at anong itsura. Bale, nakapasyal ako dito nung nakaraang linggo. Pero ano pa kasi guys, medyo alanganin pa. Puntahan natin ulit. So ito yung daanan ko. Yan, makikita nyo. May mga tubig-tubig pa kasi umulan kagabi. Yan. Pero matigas na yung ano niya. Yung pilapil niya matigas na. Pasyalan natin dito. Tingnan natin kung pwede nang anihin. Kasi may nag-harvest na. Doon, no? Yung sa kapitbahay natin, harvest na sila. Pero maraming tubig guys, oh. Yan. Dapat wala yung tubig para dry talaga yung palay. Kasi kung may tubig yan, may minus yan, no, sa pagbili nila. Kasi basa, dapat dry yan talaga yung palay. Yan. So ito yung palayan dito. Yan, kita nyo. Yan, oh. Kita nyo guys. Yan ang daanan ko. Up, hirap. Okay, okay lang. Eh, dito ngayon tayo masubukan. Malakas yung tubig guys eh. Wala tayong daanan dito. Madaanan. Malayo yung ano nila natin. Medyo okay dito. Pwede na rin. Oops. So, medyo hinog na guys yung mga palay dito, pero maraming insekto, maraming patay. Kasi hindi ngayon season eh. Kaya yung itsura ng mga palay natin dito ngayon, medyo di masyadong maganda. Eh, okay naman yung bunga, pero yun lang, maraming mga ratik-ratik, medyo maraming patay din, no? Dahil sa mga maraming insektong dumadapo. So, ganyan kung hindi season. Pero kung season naman, oh, so okay. Kasi medyo naka ano yung ano na ang lupa, naka-relax. Ngayon kasi sunod-sunod yung ano dito, saka, no, ng preparation ng palayan. So malapit na tayo guys sa ating area. Tingnan talaga natin, no.
Dito na tayo. <clears throat> So ito yung area natin dito, guys. Ito yung area natin ito sa Pilabio, Northern Kabuntalan. Medyo hinog na talaga siya. Medyo hinog na siya. Pero parang alanganin pa to. Siguro mga 5 araw pa, pwede na siguro ito. Mga 5 araw siguro, guys, pwede na yan. So hintayin lang natin dito. So pwede natin ipasabay dito sa kabila yung sa atin. Yan. Medyo alanganin pa siya. Siguro mga 5 araw, 4 na araw pa. Pwede na siyang anihin. So medyo maganda ang presyo ngayon dito sa atin kasi nakaabot siya ng 24 per kilo fresh, no, sa palay natin. Meron pa nga akong narinig, naabot na ito hanggang 30 pesos per kilo. So tingnan natin, no. Kasi noon, okay naman ang presyo noon, karaang harvest, pero biglang bumagsak. Galing 26, bumagsak ng 18 yata yon. So malaking bagsak ng presyo. So sana ngayon eh hindi siya bababa para mas makaano naman yung makabawi naman yung mga magsasaka na katulad namin dito sa bukid. Okay, yun guys, no. So okay naman yung bunga niya. Okay naman yung bunga niya. Yan, kung makikita nyo. Malaki, medyo malaki naman yung butil. Yan, pero ano guys, yung medyo marami lang talagang natirahan, no, ng mga insekto. Oh. So 222, guys. 222 yung palay natin dito ngayon, binhi natin. So yan lang muna guys, no. Update update lang tayo. Pasensya, medyo matagal akong naka-vlog kasi busy, busy talaga guys. Pasensya na kayo. So yan lang muna mga ka-agri, no? Yung update natin dito sa ating area. So patuloy muna, no? Yung sino pa yung hindi naka-subscribe sa atin, pindutan nyo na yung subscribe. Mag-subscribe na kayo para may update kayo sa lahat nating mga lakbay. Yan, comment na rin. Mga comment kayo na suggestion or ano, ay tatanggapin natin. Yan na muna guys. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ating channel.